Hello, good morning. Welcome to my kamingming. Pakita ko po sa inyo kung paano po kumakain yung aming mga mingming. Bigyan ko siya ng pansit.
Wala akong pambili. Ganun sa tatay. Wala akong pambili ng pagkain.
Wala na kaming pakain sa aming kamingming, kaya pansit na lang. Oh, tingnan nyo kung paano ko sila pakakainin ng pansit. Yan, ang nagluto dito si Mai. Ang nagluto sa aming pansit. Yun, oh, nasasarapan din pala sila, pero kunti lang kasi ano din to, carbs din to eh. Parang rice din kasi to eh. Ayan, kunti-kunti lang. O, dito, dito kayo. Yan, si Ate Ino, kumakain din siya, oh. Kumakain din si Ate Ino ng pansit. Pa kunti-kunti lang kasi parang rice din ito. O, doon ka na. Ito si Sam. O, doon kayo, doon kayo, mother nila ito. Ayan, di ba? Kumakain sila ng pansit. <laughs> Ayan, ayan na, ayan na. Ayan, di ba? Naku, ang lakas nilang kumain ng pansit. Di ba? Ganyan yung aming mga kamingming. Thanks for watching. <laughs>